Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Maymay Entrata, patron ng mga Amakabogera. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, Maymay Entrata, patron ng mga Amakabogera. Pero bago natin pag-usapan at panoorin ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Polly, ayan. Naghahanap lang si Edward ng iba para malimutan ang kaso, hindi mawala sa isip niya ang past dahil siya talaga ang gusto niya, Mayward pa rin hanggang sa huli. Ayan, o diba? Pero nag-focus naman kasi si Edward Barber, ayan, sa pananampalataya niya, diba, kay Papa Jesus. Talaga namang sobra ang oras na ginugugol niya ngayon sa Favor Church at napakaganda naman nun, diba? Dahil lalo mong pinapatay, o diba, ang pananampalataya mo sa ating Panginoong Hesukristo. Very good dyan sa akin si Edward Barber, o diba? Ayan, komento ulit ni Madam Polly. Ayan, Mayward lang bagay, Mayward forever, heart, heart, heart. Ayan. At sabi naman ni Madam User, di naman sila magkamukha. Baka jowa niya si Shanaia Gomez or asawa niya. O, ayan. Ang sabi naman niya, eh, baka. Ayan, o, di ba? Ayan, sabi naman niya, baka, hindi naman niya kinukonclude. Ayan, ayan. Opinion naman ni Madam, ayan, komento naman ni Madam Rosario. Ayan, Mayward! O, di ba? Simple but very strong ang kanyang komento. At pahabol na komento ulit ni Madam Polly. Ayan, ay Mayward lang forever. The best ang Mayward at sobrang sang-ayon ako sa iyo dyan, Madam Polly. Ayan, basa pa tayo ng ilang mga komento ninyo. Ayan, napa-heart, heart, heart na lang si Madam Belinda. Ayan, and then heart, heart, heart uli, Madam Belinda. And then Mayward pa rin, sabi ni Madam Belinda. At opinion naman, komento naman ni Madam Teka, Texas Long Home, sinong kasama ni Edward sa Korea? Dalawa, kaya Maymay, we miss you, Mayward. Miss ko na din po ang Mayward. Ayan, huling komento na ating babasahin ay komento ni Madam Olivia. Mayward pa rin. O, di ba talagang kahit walang project ang Mayward since 2019, pero nandiyan dyan pa rin at nananatili ang lakas ng mga Mayward supporter. O, di ba? O siya siya, ayan, eto nga, Maymay Entrata, binansagang, ayan, patron ng mga Amakabogera. Heto, panoorin natin ang naturang video.
Let's go, RTU! Parang ayaw nila ako pakantahin. Alam mo yung gusto yung kakantahin ko? Let's go! Let's go! Amakabogera! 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 Swim, labo ng nininig, huwag kang mapatigil. Hindi ko na kailangan ng bayaran, walang panalo na. Ng filter sa camera, ng uraganda, ibadera, di ko kailangan.
Sumabay pa sa uso!
Hindi ako na aking binasa!
O, di ba? Grabe naman, di ba? Naririnig niyo 'yon? Pati crown, di ba? Ibig sabihin, ganyan kapatok talaga ang kantang Amakabogera ni Maymay Entrata na maging ang audience ay sumasabay sa pagkanta ni Maymay Entrata. Diba? Ang galing talaga ng song ni Maymay Entrata na Amakabogera. Talaga namang, ayan, memorize na ng madlang people. Ayan, at sinlag, madalas na sinasabayan si Maymay Entrata. Kayo ba, sinasabayan nyo rin ang kanta ni Maymay Entrata?
at napapasayaw sa tuwing naririnig ang kantang Amakabogera? Ayan, i-comment nyo yan dyan at atin yung babasahin sa aking mga susunod na video. O siya, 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 ipagpatuloy na natin ang naturang ayang kabogerang performance ni Maymay Entrata na lagi namang kabog na kabog talaga kung mag-perform itong si Maymay Entrata.
Ganda ko rin di magpapahilot sasabihin ng iba. Ang kabogera, maamang magaling ang tunay kong ganda sa lahat sa iba. Sa tuwing kami ng magmalaman, naliligaw makulungan. Mabita, walang panalo na napayo ng iba para ibandera ganda di ko kailangan. Sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako na aking ginusto.
Diyos ko, grabe yung mga audience, talaga namang sumisigaw na sila, di ba? Diyos ko, malakas pa yung <laughs> boses nila kay Maymay Entrata. Talaga namang nakakatuwa talaga ang crowd habang nagpe-perform ito. Kung gaano kataas ang energy ni Maymay Entrata, ay ganun din naman kataas ang energy ng crowd, di ba? Very good. Talagang ano, super nakaka-good vibes, di ba? Ang saya-saya ng perform ni Maymay Entrata. Ipagpatuloy natin ang naturang video.
Sabay-sabay mo! Ako'y magiging ako na aking ginusto! Ang Makabogera! Ilarapa! Di magpapainag sa sasabihin ng iba! Ang Makabogera! Ang tunay kong ganda sa lahat ng iba! Ang Makabogera! Wow!
Wow!
Hindi, grabe. Sayang hindi ko kayo makita. Bye! Hindi, gusto ko lang munang batiin kayong lahat. RTU, babies, ala grabe, oy! Magandang gabi sa inyong lahat, sa mga maestro at maestra po natin nandito ngayon. Thank you po for inviting us po, no? First time ko pala mag-Star Pop Campus Tour! Wow! At sobrang ikinagagalak ng puso ko nasa RTU yung first time ko po. Ang saya niyo! Mag-aaral po ba kayo ng mabuti? Or sinabi niyo lang yan kasi andito si Ma'am at saka si Sir. <laughs> Hindi totoo, nag-aaral kayo ng mabuti?
Yes!
Sino may jowa?
Wala, wala.
<laughs>
Oh, di ba? Nakakatuwa naman. Sobrang nakaka-good vibes talaga ang naturang campus tour. Oh, di ba? First time niya nag-campus tour, pero talaga namang todo bigay, di ba? Total performer talaga itong si Maymay Entrata na maging ang crowd, di ba, ay talaga namang sinasabayan pa ang kanyang pag-awit na Amakabogera. Talaga namang tunay na siya ang totoong patron ng mga kabogera, ng mga Amakabogera. O, di ba, ang sarap-sarap talagang manood ng mga tour, ng mga mall show ni Maymay Entrata kasi talagang buhay na buhay ang crowd talaga naman. O, kayo mga Marites, napasabay din ba kayo sa pagkanta kay Maymay Entrata? Sumayaw din ba kayo sa tugtog na Amakabogera? I-comment nyo na yan at atin niyang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Paalam!